Senior citizen nga construction worker hapit gayud malatay sa gisakyan niyang pickup truck human siya matagak ni ini samtang gadagan ang sakyanan sa Cebu South Coastal Road. Ang aksidente na huli kam. Ang live report ni Femari Mabot Fem, May nahitabo ang insidente pasadulas noibi ganihang buntag sa dihang ang maong biktima o sa lain pang mga construction worker ang padong silang trabahoan sa Mayra Street sa Dakbayan sa Talisay sa dihang nahitabo ang disgrasya. Sa kuha sa CCTV, makita ang hapsay raandagan sa trapiko, gikan sa bridge, padulhog sa South, agi sa CSCR, sa barangay Sandro, Kedakbayan, sa Talisay. Makita sa video ang puting pickup truck nga nagsubay sa outermost lane nga may upat ka mga sakay sa likod ang tulong nga nagitomog t-shirt ana sa kinalikuran samtang ang nagputi t-shirt ana sa tabangang bahin nagtindog sa kalit lang milingkod kini sa kilid sa pick-up apan daw na out balance kini og natagak pa samtang hinay nga gadagan ang pick-up sa kuha sa CCTV makita nga daw nalatayan sa pick-up ang lawa sa 65 anyos nga mason Apan mapasalamaton si Joy Tumulak, hepe sa City Tuda, nga minor injury lang ang naangkon sa ulo sa biktima. Kipadala kini sa tambalanan aron mahiling. While nagtungas di sa sa boundary, napagnan ni siya og makina, hinungdan nga gitud ang kining maong sakyanan uh, sa mga tawo nga nagsakay sa luyo, including kining biktima nga senior citizen. So giadvise ni siya sa mga kauban nga ay nalag apil tay Sediak na lang kasasakyanan, matawag na to o siya maligiri sa si ulo. So, swerte gud siya. Mato de Eduardo Ramos, truck driver, ngagikan sila sa lungsod sa liluan o mga construction workers sa Talisay City ang sakay sa truck. Matod niya, napatyan sila sa makina sa truck wala siya magdahom ng misakay di ay ugbalik sa truck ang kauban nilang 65 anyos. Pag saka, na, timing ng palmurang mudulog na, niyan ako sa kung mga kauban na sakay na. Wa si tatay din, ni Sakay. Kaya kung uno na nga makaabot ko sa ubos bitaw. Pag -abot na pag nako sa ubos. Pag parking nako akong i-parking. Ni bungko na man Nagatingog siya. Oh, nana siya. Oh, to sa ospital. Nana siya na ko nga. Nalipong ko dyan. Kuha mo ba? So, paguman ako mga gamit akong ako mga tools. Na blatter na ang hitabo og gipaabot na lang ang medical result human mahiling ang 65 anyos nga biktima nga nagpabilin pa sa tambalanan. Samtang mihatod sa paghuod sa trapiko sa National Highway sa Barangay Bulacao sa Dakbayan sa Talisay, ang kapinsaw sa kagatos ka galvanized sheet nga nagpasad sa kalsada human mga hog sa truck nga gikargahan niini. May na lang kaya nagsunod sa truck nga sakyanan o motorsiklo o nalikayan nga musang kini sa laing aksidente. Ang delivery truck ang gikan sa South o padung sa Cebu City. Neto po niya to, uh, nagdugan siya unya uh, pa kalitsan ni apply o break. Pag apply og break, ang iyang fraction niya ni abante hantod nga ni atras. No? So pag atras, dito na uh, nangatagak ang mga sin na gikarga atong maunga delivery truck. Nilanat gyurugapin sa 30 minutos ang kahoot sa trapiko pasado alas 10 gahapon sa buntag. Uh, gitabangan dahil ni og habwa sa itong mga kauban kay ni dagan man og mga datos kapin kapligo nga mga sin ang diya sa den. May giisyuhan o citation ticket nga reckless driving o unsafe load o cargo ang driver sa truck nga nagkarga o mga galvanized sheet. May, dagang salamat, Femari Dumabo.